Ayan, oh. Spaghetti po tayo. Good afternoon po. Ayan, kain na na tayo. Nakatapos na si Tita Emy ng isang plato. <laughs> Isang plato na po. Kaya akala ko po naka-open na kayo. Yung pala nakasarado pa pa, po, pa, pula, pa po pala kayo. Kaya ang nangyari, naubos ko na kakadaldal ko. Yung pala hindi ko kayo kasama. Nakaisang plato na si Tita Emy. Napansin ko, uy, di pala yung naka-open. Sabi ko ganyan. Kaya na-open ko pa kayo late na. Good afternoon po. Good afternoon sa inyong lahat, mga kaibigan, mga kapinoy-Pinay. Ayan. Andito po tayo, samahan niyo po si Tita Emy. <laughs> Kain po tayo. Na-late po ako ng pagbukas, Kuya Ador, tuloy nakatapos na, hindi ko na isama sa inyo. Kasi akala namin naka-open kayo, yung pala nakasarado kayo. Pasok tayo dyan. Ha?
Anong gagawin natin dyan?
Wala tayong pagkain.
Ah, huwag na, mahirap maglakad. Doon natin sa Mercadona papasok. Di ba, mag natin sa Tranvia, ay magtatrambia tayo, bababa tayo sa Plaza Wheeler, di ba?
Hmm.
Punta tayo Mercadona. Ikaw nang bahala kung anong gusto mong bilhin.
Hindi ko alam kung ano bibilin ko yan.
Wala kasing mabiling ulam sa Mercadona eh.
Mm.
Mga karne kasi mayroon doon. Mayroon sa ano, doon sa Boulevard. Maraming
Hindi ko gusto ang pagkain ng Boulevard eh.
hindi mo gusto. Kasi pag dito tayo bibili, bibit-bitin pa natin.
Hindi mo tayo bibili ng marami. Para pagbaba natin, diretso na sana tayo.
Saka walang grocery yata doon eh.
Silip lang tayo. Nagmamadali tayo. Baka meron tayong pagkain mamaya.
Ha?
Mamaya meron tayong pagkain.
Mamaya mayroon. Ako gusto ko pang ubusin yung ano eh, yung laing.
Yung palabok meron tayo.
At saka yung ano, tawag doon, yung daing. Baka magkanda sira kasi.
Yung tuyo.
Mm-hmm. Kaya sa akin, wala problema pagkain sa akin. Dahil kung may laing, may tuyo, tapos may paksiw pa ako doon, dalawang hiwa. Ikaw, para sa iyo, ano, ano, mayroon pang hotdog doon para sa, kung ayaw mo na hotdog, mayroon pang hotdog doon para sa akin.
O gusto ko, bili ka ng karne.
Ha?
Bili ka ng karne kung gusto.
Yeah, adobo?
Kaya adobo o prito mismo.
Nabusog ako ah. Dalawang, nakadalawang plato tayo ah. Dami.
Pero iba yung busog ko, sarap ng ano.
Grabe yung asete, no? Yung asete. Bueno po mga kaibigan ko, mga kapinoy-Pinay, mga amigo-amiga, maraming maraming po salamat sa inyo sa pagsubaybay nyo kay Tita Emy. Buong puso po ako nagpapasalamat sa inyo. Ayan. Sa akin po manonood, subscribe na po kayo hanggang makarating po kayo sa bell para updated po kayo sa ating mga nilalapag. At lagi po tayo magkasama. Thank you very much po. Bye-bye. I love you and I love you all. Bye-bye.